Hi, kabayan! My name is Cathy and we are Send Love to Pinas. Nandito po muli ang Send Love to Pinas team sa Santa Ana, Manila upang ihatid po natin ang ating dalang sorpresa mula po sa ating sender from Saudi Arabia na si Ma'am Lani. At para po sa kanyang boyfriend, si Sir Renante. At sila po today ay nagse-celebrate ng kanilang 27th monthsary. At ito po ang ating dala. Ayan, meron po tayong customized pillow, 3 Alfonso po na tago 1 liter, chocolates, bear, arranged balloon, and of course, meron po tayong cake and message of love. At nandito na rin po mismo ang Send Love to Pinas team sa Barangay 770, Santa Ana, Manila. Kaya tara po, samahan niyo kami muling mag-spread. Sa Oclom po ba yung pagkakasya?
Yung sa Oklahoma.
Sa Oclom, Montana. Hi sir, magandang hapon mo. May delivery lang po para po sa inyo. Aware na po sila sir na may delivery po today. Ano po inaasahan nila sir? Para lang po sa safety po. Ano po inaasahan nilang delivery? Pero alam niyo po. Ah, kay ang brother.
Hindi pa sa ng motor, oh. Madaplin sa ng motor ba?
Pagkatapos nito, pahingi kami ano eh. <laughs> Hi sir, ako po pala si Cathy. Kami po ay from Send Love to Pinas. Pinapadala ng ating mga mahal na OFW. Para po, syempre, surprise po yung mga mahal nila sa buhay. So, hindi ko natatanungin kung sino po ba nagpadala nito. Kitang-kita po naman kung sino. So, today po, sila ay nagsicelebrate ng kanilang 27th monthsary. Syempre, sir, nandito po kami. Ay, bakit may Alfonso? <laughs> Syempre po, para po sa ano, celebration, sir. At isa-isahin na natin, ayan, may customized pillow. Talaga namang may picture pa ni sir at ni Ma'am Lani. May bear, may cake, may I love you balloon, may Alfonso, and may chocolate po. And of course po, hindi lang po yan, oh, meron pong napakahabang message si Ma'am. Okay lang.
Para sumabog naman dito.
Ano po, sir? So, hindi, ano po ba ito? Lengguwahe ng Bisaya po ba? Sorry sir, hindi po ako maalam dito ha. May Mr. Junker, may Mr. Blocker, may Mr. Kabuhion, may Beka Musta, Hinaot Okra ka.
Sorry, sir. Sir, sino po pwedeng magbasa? Kasi mas maiintindihan po ni sir. Sa Bisaya po. Ito yung kasabwat natin, sir. Baka pwede, sir.
Di marunong magbasa yan.
Ng Bisaya. Kasi hindi po maiintindihan ni sir kung ako eh.
Bisaya nga.
Gano'n lang, sir.
Huwag na po, natural lang yan. Nakakaintindi naman kami.
Ah, sige. Ay, sir.
Tagalog na lang.
Hi, Becca. Hindi nga po nakatagalog, nakabisaya po talaga. Hi, Becca. Kamusta? Hinaot okra ka ug naa kasama ayong panglawas. Samtang magpaminaw ka sa akong mensahe nga para sa imuha.
I love you, be.
Pero huwag na pamati na ako gipadala nga Alfonso tambal sa imong kabuhi.
Be, I love you.
Biyata ka, bitaw, joke lang, ayaw seryosohin, haha. Una sa tanan, happy belated 27th monthsary natong duha. Medyo late na imbis sa August 8 na rani siya, unta kaso karon lang ko nakahigayon. Kabalo ka first time na ako ning gibuhat sa tibuok na akong kinabuhi. Wala ko kabalo kung naa ba ka idea nga ako gapadala ani sa imuha. Ug still padayon lang hapon ta mag-ihap sa mga buwan ng tuig na nga moabot sa relasyon natong duha nga lisod sa sabton. Wala ko kabalo hangtod sa kutob atong relasyon panahon ray agno. Kaya tungod kada away og lalis na to ma-mention nako ang words nga magbulag <laughs> tungod sa imong pagkapalainom, mao ra jud na ako kalagutan kanang inom nimo ba.
Lasinggo ka pala eh.
Tapos nagtatanong si sir, ba't may Alfonso?
Ayan ako.
<laughs> Unya, dili ra ba ka ganahan na magsigi ko og yaw-yaw maong imo dayong kay ko e i-block. Pero at least dili na sama sa una ko nga imo ko i-block. Maghilak ko sa kalagot karon kung i-block ko nimo wala na sa ako anad na kaao ko. Halot ra ko kanus para ko Muslim sir, sorry. <laughs> Ko nimo i-block. Kinaiya na jud na nimo sa una pa pagsugod sa atong relasyon hangtod karon. Ang ako raman unta gusto nga maminaw pod unta ka sa usahay sa ako nga naintindihan ba, sir? Kikining akong tambag sa imuha para raman sa imo kaya uhan ba dili para sa akoa. Musabot raman ko na imong inom. Puro inom to, sir. Pero ibutang ko intawon sa lugar. Kanagod na oy okasyon lang or pampatulog lang unta ba. Naa jud time. Man nga kadlawon na wala pa kay tulog ka kay gikan nga gainom. Diyos ko, ang pingi pod <laughs> tawon ng imong atay or liver. Maluoy.
Malooy tawon ka. Hinumdumi lawas ang puhunan nid natong ampingan atong kaugaliang ug pagluwas kay lisod kaayo ug masakit ta simbako layuan sa atong pamilya. Pero bisan pa man pasaway ka, <laughs> pinanggaman gihapon ta ka ang akong pagmamahal sa imuhan pa magpabilin gihapon bisan pa og kapila ko maglagot. Tapos may drawing, sir, na gamot. <laughs> Bisan kapila pata magbuwag, maguli, mag-block, unblock, mag-away, magbati, raman pud ta. Pero ang ako lang unta hunaon pod nimo nga dili sa tanan panahon sabton na lang ta ka permi kay kabalo na baya ka single mom pod dili raw ikaw akong kinahangalan. Sabton pati ang akong mga anak ug pamilya pod. Ayaw pagsalig nga manghud ta ka ug edad ako na lang permi mag-adjust ug magsige ug subot nimo tabingi pud ko mga sinabtanay ta duha ba. Magpasalamat po di ay ko nimo sa mubo nga panahon nga ubatan dahuwa wala ko nimo pasagdi hagatan ko nimo sa akong need. Salamat kaayo. Ug salamat po di ay sa pagsugot sa kinaiya nako nga panagsara man pod matukar. Mangayo lang ko pod sorry sa imuha sa time nga mapuno ko sa kalagot maka-istorya ko og sakit sa imuha. Magmahay man pod baya ko ini human ako og litok sa bad words madala ra ko jud usahay sa kalagot, sorry kaayo. Diri na lang ko kutob kay taas na kaayo ako mensahe sa imuha. Mag-amping ka permi diha sa imong trabaho. I love you and I miss you always.
I miss you, babe!
Unta ma-appreciate nimo akong surprise. God bless you always. Thank God sa maayong paglawas permi nga imong gihatag sa akoa para makapadayon ko sa akong trabaho, suporta sa akong mga mahal sa kinabuhi. Nagmamahal ug nagpangga lagi. Ayan, so nakaraan tayo sa pagbabasa.
I love you, babe!
Sana po naintindihan ninyo.
Oh.
So, syempre, ito naman yung time ni Sir para naman siya yung magbigay ng message kay Ma'am Lani.
Oh, message.
Ayan, pakinggan po natin. Sir, yung video po natin para po kay Ma'am Lani.
Message. Message, message.
Ano po gusto niyo sabihin?
Teddy bear.
Hindi, oh, naubos na yung
Ay, sir, wow. Ayan, kasabwat po namin si Sir. Opo.
Hindi pwede yan. Kailangan. Sabi niya, surprise ka lang ngayon. Tangina mo talaga, bro. Surprise, surprise. Oh, message, message.
Ikaw lang ikaw masabi.
Pera yun dyan, pera.
Hindi ko alam kung na-prank na to eh.
Thank you, good. Thank you. Ano ba sasabihin natin?
So, pakita mo natin.
Siya.
Belated happy 27th monthsary to us. Sige sir, continue mo. Kunwari wala si ma'am sa linya.
Tumatawag na eh.
Hindi, sige, anong sabihin? Gusto mo sabihin sir? Papanood.
Salamat sa kanya. Maraming maraming salamat sa binibigay niyang gift. Saka, mataas yung ano niya.
Oh, Marites.
Pero thank you, thank you.
I love you, be. Wala lang kay be.
Wala bang magic word dyan, sir?
Be, I love you, be.
<laughs>
Lagi akan, be.
So, naiiyak daw si sir. So, sir, happy monthsary po.
Oh, mga Marites, oh. Marites.
Sana po napasaya kayo ni ma'am sa surprise niya. So, sir, naintindihan ko dun sa letter, no? Inom lang yung naintindihan ko. <laughs> Sorry, sir, ha? Hindi kasi ako maalam magsalita. Sana po naintindihan niyo po.
Okay lang po, Bisaya kasi po din yung ano.
Ah, Bisaya po talaga. So, happy, happy monthsary po and more anniversaries to come po sa inyo. So, syempre po sa ating sender at sa ating pong kasabot, sir, thank you for guiding us sa makarating dito. Medyo masikip. Pero nairaos po natin. At kay Ma'am Lani, thank you po for trusting and choosing Send Love to Pinas. Successfully po natin na surprise si sir. Kaya po sa lahat ng mahal namin OFW na gusto pong i-surprise sa kanilang mga loved ones dito po sa Pilipinas, visit nyo lang po ang aming Facebook page, Send Love to Pinas, and send us a message na po.
Lang ko lang nakita yan, ha, ngayon.
Sir, wala kang babayaran ha. Okay, isang kaway na lang po tayo.
Sa amin lang, pulutan kasi may alcohol.
Ay, salamat daw. <laughs> Sir, isang kaway na lang po sabi natin. Thank you po and God bless. Bayad na to.
No,
So I just play my part. You'll have a change of heart, but I can make you see it through. That's something only love can do. That's something only love can do.